Yung evo helmet nalaglag.
Sa gitna.
Kabila, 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 lipat daw para sa kabila.
Ano?
Tulong, tulong! Yung evo helmet!
Habang binabaybay namin ang karagatan, pabalik ng isla, hindi namalayan ng isang kasama namin na malalaglag na pala ang kanyang dalang evo helmet. At pati ako ay nagulat sa mga nangyari. Tingnan nyo.
Ay, nalaglag yung helmet. Sa gitna ng dagat, oh.
Yan. Content.
Evo. Oh.
Guys! Yung evo helmet nalaglag. Ayun oh.
Balance tayo, balance.
Balance lang, balance. Yung evo helmet nalaglag.
Sa gitna.
Kabila, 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 lipat daw para sa kabila. Ano sa Coast Guard?
Oh, yeah, Coast Guard, Coast Guard.
Kuya, tulong, tulong! Nahulog yung helmet ni Kuya.
Ano?
Tulong, tulong! Yung evo helmet! Ayan na, ayan. Kinukuha na, kinukuha na.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na!
Yun! Yun!
Kanino ba yan?
Si Kuya.
Ah, kay Kuya.
Ano ba nangyari?
Dito yung nakalagay eh. Eh, napasarap na ang papunta natin doon. Nahulog na lang.
Oh, talunin ko yun, napakalayo.
Pero dahil ibo yun, babalikan natin.
Yun! Ay, buti na lang may Coast Guard.
Oo nga, nakuha na ng Coast Guard, oh.
Sayang yung evo helmet ninyo. Sir, nasaan na yung evo helmet, sir? Andon?
Sabi na yun.
Ah, dun yun, sir eh. Sa kasama namin, sir eh. Andun, tara, kukunin natin. Kukunin natin yung evo helmet, guys. Yung nahulog. Idol, tara, kunin natin. Tara, kunin natin. Ito yung may-ari si Idol eh. Nalaglag niya eh. Ayun, Idol, Idol, ayun oh. Ito. Ayun, Idol. Kunin mo na.
Sayang kasi ito eh.
Basa yan, no?
Basa talaga.
Basa yan. Kukunin na niya. Ayun oh. Buti ka mo, may Coast Guard. Yun. Eh.
Dala pa naman ito sa gitna ng dagat.
Buo pa naman. Patingin na. Tingnan mo nga.
Buong buo, matibay.
Ayun. Buo pa yan.
So nandito pa nga marka mo eh.
Nabasa lang eh. Ayan, <laughs> may pirma ko yan.
Asa ba marka?
May pirma ko yan eh. Ayun.
Asan ba? Asan? Asan? Asan?
Ayun, sa gilid.
Asan?
Sa gilid yan eh. Ito, ayan.
Ayan oh.
Eh.
Diba?
Oh, di ba? Nakuha na. Salamat sa ating mga magigiting na Coast Guard. Ayos na yan, tol. Mukha mo na.
Yeah! Thank you.
<laughs> Papalitan mo kay Boss M. <laughs>
Kung wala lang tong permanent tagumpay.
Ano na?
Kung wala lang tong permanent boss tagumpay, wala na.
Ano? Hindi na, papabayaan mo na.
Hindi na ito babalik. Oh, bayaan na.
<laughs> Papalitan mo na kay Boss M mamaya.
Boss M!
<laughs> Baka naman, sabi mo. Ayun, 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 ayun.
Baka naman. Boss M, baka naman, basa.
<laughs> Guys, magpapabideo sa akin si Steph. Akit ka ba? Dito ako. Akit ka, saka akit. Para alam ko.
Dito. Dito ka.
Pakita mo siya.
Yan, yung angle ko. Yan, yan.
Ito.
Okay na?
Teka, teka. Di pa naka-record. Yan. Teka, teka, bilang ka. Game.
1,
2, 3. I count an armor on, I'm on now, on yeah. I put your armor on. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, huwag kang masyado magalaw. Dahan-dahan lang yung akyat. I-slow motion mo pa to. So guys, magpapa-video din si Boss Babe.
Sasakyan namin nila Boss Babe. Eto sila Boss Babe, papunta doon sa Subic Beach Resort.
Subic. Ay, alam mo ba?
Team doon sa Ba't itlog?
Natin doon sa
<laughs>
beach dito.
Tangina, umiyak ah.
Boss, ang ganda na eh.
Kapit bahay, kinakabahan ako.
May hawak na calculator.
Yung naniningil. Yung naniningil, mukhang scam yan.
Bagal.
Scam yan.
Galit na. Ayan, ayan.
Sige.
Ayun na, ayun na, galit na.
Mukhang scam yan. <laughs> Scam yan.